So I think appropriate lamang, Miss Sana at mga kababayan, na idulog na rin doon sa harap ng United Nations General Headquarters ang paglulunsad, ulitin ko, ng International People's Democratic Tribunal to put into public trial itong kalapastanganan at pang-aabusong ginagawa ni Mr. Marcos, ni Benhur Abalos, ang kanyang DILG Secretary, ang kanyang PNP Chief na si General Marbil, at pati na po ang mga nangungunang punong komander ng kanyang PNP na walang pagkilala sa batas at kaya sila mananagot sa pangdaigdigang antas ng pagpapatupad ng mga kasunduan sa pananagutan ng ating bansa sa ilalim po ng United Nations. Aside from the symbolic ceremonial signing of the petition for justice kahapon, ay nagdeklara na rin ang walong organisasyon na sumusuporta at naninindigan kasama po sa Kingdom of Jesus Christ, sa mga sibilyan na mamamayan sa katutubong tribong pamayanan dyan sa Mindanao na sinalaula at nilapastangan, inabuso ng state forces sa mandato at mando ni Marcos Jr., idideklara na rin po kasabay sa Geneva formal filing in the next few weeks from now ang pag-convene ng International People's Democratic Tribunal. Magkakaroon po ng public trial ng mga kasama ang mamamayan sa iba't ibang bahagi ng organisasyon sa iba't ibang panig ng daigdig, hindi lamang sa Pilipinas, sa harap mismo ng UN habang nagsasagawa ng formal na pagsampa ng reklamo sa General Headquarters ng United Nations ay magkakaroon ng public trial. Ang Sambayanang Pilipino, supported by other international organizations, tatawagin itong International People's Democratic Tribunal upang litisin at gagawa ng hatol ng mamamayan, hindi lamang ng mga Pilipino, kundi ang iba pang mga nakakakita at nakakaranas ng mga nagaganap sa Pilipinas ngayon at upang managot si Mr. Marcos hindi lamang at the bar of public opinion, kung hindi kasama na doon sa formal na pananagutan niya sa mga pangdaigdigang kasunduan sa pampolitika, pangsibil at mga katarungan sa relihiyon at pamamahayag at iba pang mga pangdaigdigang kasunduan sa paggarantiya sa karapatang pantao ng bawat mamamayan. So malaking activities po ito at marami ng mga Pilipino at iba pang mga lahi. Kahapon po ay may mga American na mga mamamayan ang tumitigil sa harap ng United Nations Office at sila po ay nakikinig. Kaya napilitan kaming magsalita ng English at itawid yung pananalita sa lingwahe ng Amerikano sapagkat ay marami po ang nag-o-observe sa paligid kahapon at binabasa nila ang mensahe natin.